Mga ate!
Ay, Bunso!
Alam niyo naman nagsikap ako mag-abroad para maibigay sa inyo yung mga kailangan natin dito. Teka mga ate, gaano katagal na ba kayo hindi nagbabayad ng renta?
Magmula nung hindi ka nagpapadala. Ah, Bunso, naalala mo? Pag wala tayong kuryente, kinakantahan mo kami?
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako?
Ate Pam, ano na kaya nangyayari kang Asher? Ba't di siya sumasagot sa tawag natin?
Ewan ko ba? Kanina ko pa siya tinatawagan. Nag-aalala na ako sa kanya.
Tawagan mo kaya siya ulit? Baka anong nangyayari dun?
Tatawagan ko.
Mga ate!
Ay, Bunso!
Ano ba yan?
Miss na miss ko kayo.
Ba't hindi ka nagsasabi na uwi ka? Sana nasundo ka namin.
Upo ka muna! Upo ka muna! Pasensya ka na sa bahay natin. Ang gulo-gulo eh.
Mga ate, may sasabihin sana ako sa inyo eh.
Oh, ano yun?
Kasi yung ano, kumpanyang pinagtatrabahuan ko sa abroad, nagsara. So, isa ako sa mga natanggal na empleyado. Hindi na rin kasi nagpapasahod eh. Yun lang, marami akong utang sa abroad, saka wala rin akong naipon.
Hayaan mo. Magtutulungan tayo.
Kaya nga huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. Sama-sama tayo.
Paano na yung mga pangangailangan nyo dito? Hindi ko na yun mabibigay sa inyo. Alam nyo naman nagsikap ako mag-abroad para maibigay sa inyo yung mga kailangan natin dito. Tignan mo nga yung bahay natin, oh. Hindi ko man lang naipaayos.
Huwag kang mag-alala. Huwag ka na magtrabaho. Kami naman. Kasi ilang years ka sa abroad. Hayaan mo. Kami muna mag-aano sa'yo. Tara, magpahinga muna tayo.
Oo, tama, Bunso.
Salamat mga ate, ah.
Magpahinga na tayo. Pasensya na. Oh. Ito lang yung ano natin, kama natin.
Ano ko ba ate, mas gusto ko nga yun. At least sama-sama na tayo ngayon, di ba?
Oo, kaya nga, masaya na tayo ngayon at sama-sama na.
Magpahinga ka muna.
Siya nga pala, Pam, yung kuryente natin. Mapuputulan na tayo.
Kaya nga eh. Mamamalengke pa nga ako mamaya eh. Pero okay lang yun. Meron pa naman akong naipon na konti.
Pasensya na kayo mga ate, ah. Wala talaga akong dala dito eh.
Bunso, huwag mo na isipin yan. Didiskarte kami. Wala nga problema.
Kain ka lang ng kain dyan. Huwag ka nang ano dyan.
Kaya ka lang isipin.
Namiss ko talaga tong adobo ng ate pa.
Magpakabusog ka dyan.
Hello! Magandang tanghali po!
Hello po.
Ay, hello po.
Hi po.
Ay, nandiyan pala yung kapatid mo.
Kain po tayo.
Kakarating na kagabi.
Oh, sige, salamat. Katatapos ko lang. Hala, pasensya na kayo ah. Kailangan ko kasing maningil ng mga renta.
Ah, Ma'am Jen, bigay ko na lang po next week. Total, sasahod naman po ako. Pasensya na po talaga.
Ah, pasensya na rin ah. Kasi nga, eh, hindi naman sa akin to eh. Naniningil lang ako.
Huwag po kayo mag-alala. Pag nakuha na namin yung sahod namin, babayaran po namin kayo.
O siya, sige. Okay lang. O sige, enjoy na rin.
Kain muna kayo.
Eh, tapos na po.
Ah, sige po. Thank you po.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Teka mga ate, gaano katagal na ba kayo hindi nagbabayad ng renta?
Magmula nung hindi ka nagpapadala.
Kaya nga eh.
Pasensya na kayo eh, kasi talagang hindi ko rin naman na-expect yung nangyari sa akin dun eh.
Okay lang yan. Ah, gagawa natin ng paraan.
Huwag ka nang mag-alala, Bunso. Kumain ka lang dyan.
Kaya kami nang bahala sa'yo.
Huwag mo nang isipin yung mga bayarin dito sa bahay.
Kami nang didiskarte, Bunso. Magpakabusog ka dyan. Bunso, ano na, kwentuhan mo naman kami.
Ano yung na-experience mo doon?
Nagka-jowa ka na ba doon?
Alam nyo, naku ate, ito nga, may nanligaw sa akin dun. Akala niya kasi babae ako.
May,
Hindi niya alam mas macho pa ako sa kanya.
<laughs> may nanligaw sa'yo.
Oo, binibigyan pa nga niya ako ng bulaklak, tsokolate.
Tapos, binasted mo.
Anong feeling? Anong feeling mo, ate?
Hindi ubra sa akin yung mga ganun. Ay!
Saglit, buksan muna natin yung ano.
Ano ba yan? <laughs> Saglit lang. Ano ba yan? Ang dilim.
Saglit lang, ano ba? Bunso, sorry.
Ano? Wala tayong kuryente.
Pasensya ka na, Bunso. Naputulan na tayo ng kuryente.
Ayos lang yan, mga ate.
Ah, Bunso, naalala mo, pag wala tayong kuryente, kinakantahan mo kami?
Namiss niyo yung boses ko, no?
Siyempre, namimiss kita eh.
Oo, sample naman dyan, Bunso.
Sige, kakantahan ko kayo.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ayos ba?
Galing-galing mo talaga, Bunso.
Bunso, nakatulog na ako.
Inaantok na ako eh.
Tara, tulog na tayo.
Nakatulog na ako sa kanta mo.
Paypayan mo ako, ate.
Ba yan?
Mainit.
Yan yung pamaypay dyan.
Tara, tulog na tayo.
Bunso, pasensya ka na sa ulam natin. Pangatlong araw na to.
Ayos lang yan. Sarap pa rin naman eh.
Tiis-tiis lang, Bunso.
Oh, oh Bunso, bakit nakabihis ka?
Makakaraos din tayo. Kaya nga.
Mga ate, mamaya magbihis kayo ng pinakamagandang damit nyo. Kasi may pupuntahan tayo.
Saan?
Basta, surprise! Magbihis kayo. Gusto ko yung pinakamaganda.
Ah, sige, Bunso. Excited kami dyan, Bunso.
Excited ako dyan, Bunso.
Ano yan?
Sigurado, matutuwa kayo sa sorpresa ko para sa inyo mga ate.
Oo, sige, sige. Kain na muna.
Pasok tayo, mga ate.
Bunso, ang ganda naman dito. Kaninong bahay ba to? Magbabakasyon ba tayo?
Bunso, parang ang mamahalin ng mga sopa, nakakaiya naman.
Kaya nga eh.
Relax lang kayo, mga ate.
Bakit ba? Ba't tayo nandito?
Bakit kasi pinagdala mo pa kami ng damit, Bunso? At saka, kanino ba tong bahay na to?
Kaya nga, Bunso. Parang ang mahal dito, Bunso.
Mga ate, sa atin na tong bahay na to!
Ano? Paano nangyari yun, Bunso?
Huwag ka mambiro, Bunso.
Alam nyo, natatandaan nyo nung hindi ako nakakapagpadala ng pera sa inyo?
Oo.
Oo.
Nag-invest ako ng negosyo sa abroad. At yun, pinalad! Kaya, sa tingin ko, deserve nyo tong bahay na to kasi naging mabubuti kayong ate sa akin at saka iniintindi nyo ako lagi eh.
Ang galing-galing mo, Bunso.
Oo, Bunso. Nakaka-proud ka naman.
At isa pa, hindi na tayo mapuputulan ng kuryente at hindi na tayo mangungupahan. Isa pa, sama-sama na tayong tatlo.
Ay, Bunso! Ang galing mo!